So yun, simula daw po third floor na sa tinitirahan nito, hanggang sa maibaba, binuhat daw po to. Bawal daw muna. Pakalakad.
Ayun ang problema, mahirap. May dalawang takal, wala na. Nangangalay itong sa ko.
Marvin, John Paul, kayo na lang.
Taga saan kayo?
Alalay, alalay, alalay.
Tayo ka dito, shit.
Tinataas yung isang paa.
Dito, shit.
Ganun maglakad, oh. Di lakad.
Makalakad ko, pero di matagal.
Ha?
Makalakad ko, dalawa, tatlo, hakbang.
Ikaw yung driver, sir?
Bin,
Ikaw yung driver?
Chi, tayo ka dito, shit. Nakikita sa ano?
Si ano, sino ba to?
Si Roque.
Ayun o, nangangalay.
Sige, sir, sige, sir.
Huwag niyong ginaganyan, idedemanda kayo niya ni Roque.
Sige.
<laughs>
Nangangalay.
Maya-maya, hindi niya na maiangat yan, boy. Palakarin niyo hanggang doon. Hindi niya kaya yan.
Nakatatlo na siyang hakbang o apat na.
Baba na lang po kayo.
Nanginginom na.
Tayo na lang po.
Ano? Resera? Binda?
Kailangan ma-document yan, Fern.
Tawag na lang kayo.
Wala mong madali, hindi mo kasi alam yung nararamdaman.
Oo nga.
Pakita mo yung tattoo mo. Pakita mo yung tattoo mo. Ano ito?
Baka kaya ano lang sabihin naman mo.
Wait lang.
Sabi mo tamo mainit, sayang yung
Nay, meron pa, Nay?
Meron. Ilan ba sa'yo?
Wala.
Isa lang. Kailangan kita ng isa.
Ako din ba?
Ah, ikaw din?
Kahit tapakan mo yung paa ni John Paul, hindi niya nararamdaman kasi ang katawan niya.
Oh, kala ko umalis kayo eh. Tawagin na ito pag-galing na. Ito ba yung banyo? Ah, binaba mo? Ah, nung pag-alis ng customer kanina. Ako nang bahala. Kuha na lang dyan. Isa na lang naman yung pinagpapahinga ko.
Boss.
Dapat kasi tinaas mo na doon kanina.
Hanggang doon daw tayo sa taas.
Ito kaya, hanggang sa 7-Eleven.
Kala ko pala sila.
Dito ko pa nga.
Relax tayo.
Ano to? Nagilot na siya.
Oh, tara.
Pahinga na natin.
Bating ko. Pati ko na siya.
Sige, pati mo na.
Ay, maya-maya pagkain eh.
Kaya kakahilot lang sa'yo ah.
Buhatin mo na si Kuya. Lalakad na lang daw niya. Wala, ang bilis!
Parang nagbuhat ng manikin ah.
Hindi pa nahilot yan, nakakalutang. Pero pag...
Pasok ka, pasok eh.
Eh gagi, hindi na record. Ulitin natin.
Dito na record, sir. Ulit.
Upo na.
Sige po, iga po.
Ano mo siya?
Kumakatok siya.
So, magandang madaling araw sa lahat yung customer natin. Hindi ko alam kung tiga Montalban din to, pero isa po siya sa mga kasamahan ng dati kong napagaling. So, dapat daw ipapahilot na to doon. Eh, matigas eh. Kaya saka na lang. Na paano ka?
Ano to sa pagbuhat? Pumitik dito. Hindi, pag kinabukasan, hindi na magalaw.
Ilang araw na po siyang ganito?
Magpi 15 days na po. Simula po yan ng ano eh, ng June 9.
Kuya, totoo? Nagpabintusa ka na daw ah. Ang dami niyo na daw pinuntahan ah.
Pinahilot ko nga kasi hindi ko na,
Pangatlong beses.
hindi ko na kaya.
Dinasalan ka pa nga daw. Ano inorasyonan ka daw ah, sabi ni Kuya.
Oo, oh, hindi ko na kaya kasi. Kaya nagreklamo na ako sa kanila. Hindi ko na kaya kasi pag mag-ihi ko, magtae, hindi ko magawa.
Alin?
Pag pagtae, 4 na araw, wala akong
Bakit? Ah, dahil doon sa nakaipit na ugat. Pina-check up na ba to? Pina-check up na to? Game, sir? So wala tong check up ha? Sige. Tanggal ng t-shirt, tanggal ito, dapa. Matagal ka nang may nararamdaman bago pa yan tumindi ng ganyan.
Hindi, dati, wala na. Naminhod lang.
Anong naminghod?
Yung parang nangangalay.
Namanhid. Bisaya po kasi yan siya.
Bisaya kasi ako.
Tunog Korean yun lang, naminghod. Eh. What is your name? Naming.
Naming hood. Naming hood.
Hindi ka.
Sabi ni Ganda, yung anak niya na tatay, nakakalakad-lakad ka pa daw nung nakaraan, binintusa ka daw pagtapos di ka na daw nakalakad. <laughs>
Oh, kinabukasan. Eh, wala ko nakauwi sa bahay.
Hindi ka na nakauwi?
Nakauwi lang sa bahay.
Tapos yun na.
Oh, pagkagabi, wala na.
Ano nangyari? Pinukpok sa kanya yung baso.
Buti nakauwi ka pa.
Yung dito yung pa.
Gusto daw siyang dalhin sa atin, ni tatay. Ang problema, hindi daw malaman-laman kung saan sila pupunta, kung Antipolo o dito. Inform ko na po kayo ha, San Jose del Monte, Bulacan na po tayo ha. So wala na po kami sa Antipolo, sa mga nagbabalak pang pumunta sa amin. Wala na po sa Antipolo ha, please.
Please.
Kahit mo sa'yo kita dito.
Alam ko na.
Saan masakit to?
Ito.
To?
Mm.
Ubos yung laman.
Pag pumatigas ng ulo, pag sabi niya na pahilot ka, hindi na ko kaabot sa ganito. Ayun, naranasan ko na tuloy na.
Yung amo po nito, yung case ng amo nito ha, may dalawang frozen shoulder, slip disc, saka tailbone. Ayun, gangster na. Pakita mo nga pa yung ano ginagawa. <laughs> Di, wag na, wag na. Sige na, sige na. Idol, kalma mo lang dito ha. Pag nilabanan, may kutos. Pag
Ano na?
Nakalabas pa yung dila eh.
Ano mo? Ano? Hmm? Hatak, boy, hatak.
Kuya, kalma ka lang, kuya.
Kalma lang, kuya, ha?
Kalma lang.
Lapit. Lapit.
Ayun na, pumasok na, pumasok na.
Nunulak po to. Hindi mo alam kung tumutulong o ano.
Tulong yun. Paano tulak yun?
Nahirapan ng ano.
Okay, Shi, bomba dito sa dalawang side na to para pumasok na to.
Nasama mo siya, ma'am?
Okay, bomba.
Ano to?
Okay, bomba.
Bawal mo.
Bakit?
Kaya na lang to.
Masakit? Masakit? O, tingnan natin. Pantay yung sakit? Pantay yung sakit o mas masakit pa to?
Sakit mo.
Mas masakit to?
Gusto din.
Tunog.
Isa pang ano, isa pang bomba. Hiyang to. Maya-maya, wala na to. Oh, Kira. Hiyang talaga yung pamilya niya sa amin.
Mm.
Hiyang talaga.
Oh, <laughs> nilalaglag na.
Si Kuya, yung si Kuya, lahat ng sakit nun, inisa-isa namin. Dalawa yung frozen shoulder niya dati, di ba? O, isang session yung kaliwa, isang session yung kanan, tapos yung dito niya, isang session lang din, tapos yung tama niya dito, isa lang din.
Mm.
Hiyang na hiyang eh. Naiiwan talaga tong isa. Unahan ko na kayo, baka may maiwan pa tayo dito, pero pababalikin pa naman namin to. Sobrang hiyang naman kasi tong pamilya na to sa amin. So, suki na yan. Player boy, so bago ko to ipa-lock sa team, no advance payment, ang checking in booking, libre po yun ang bayad pagtapos mahilot. So God bless po sa lahat. Sa mga pupunta dito, doon ang paggaling. Cut! Okay na, tira.
Hey! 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 Hey!
Tatamaan ko siya.
Pagpahingay muna natin si sir, tignan natin mamaya kung makakalakad pa.
Okay, game. So, but si kuya naman mismo nagkwento. Yung last daw na pinunta nila, inikot-ikot kahit walang pilay na ibalik ka naman. So, check natin. Game bossing, tagilid. Po. Game bossing, tayo tayo. Sunod ka lang sa akin sa labas. Nagpaplano na yan, ano eh, tumawag sa mga anak, magpapaalam na daw, parang baliw. Yan na! Pipilay-pilay pa yan ha. Sir, pipilay-pilay pa. Pero, di na kailangan ng gabay.
At
Sir, manong tsinelas. Hindi na sanay maglakad to.
Malaki ng ano mo, pagbabago.
Okay, sir, lakad ko papunta doon. Ang sakit.
Ano na talaga.
Totoo dyan ah.
Patutukod niya na. Sir, laki dito. Balik ka papunta doon. Kaya na itukod kahit ilang mga hakbang. Sige, lakad papunta doon. Oh, balik. Punta natin yung pagurin. At pagod na pagod na yan. 10 araw na daw yung tagilid. Upo ka na dyan. Kaso, eto ang tanong. Ipopost na ba natin to o hindi pa? Huwag muna, no?
Ikaw.
Ikaw, kontento ka na ba sa improvement mo?
Oo.
I-post natin, then pag magaling na magaling ka na, post natin ulit. Ano mas gusto mo doon?
Ikaw.
Ikaw.
Kung anong desisyon mo doon ako.
Lahat ako lahat. Lahat. Hanggang sa gumaling ka, ipa-post mo para
I-post natin. Ito, improvement pa lang first session. Ayun, so iyayabang ko lang sa inyo si tatay. Ito po, si tatay. Dating may frozen shoulder. Ilang taon yan tayo yung frozen shoulder mo tayo?
Tagal.
Tapos mukha tayo ng ganun tayo sabay. Yung isa. Ey! Ey! May ilang taon yan?
Ah, 20.
Uy, uy ka.
Oo. 20.
20 years?
Oo.
O, totoo, ma'am?
Tagal ko nang dala-dala yun.
Tagal na yun, iniinda niya.
Kaya mo na, kwento niya yan eh.
Hindi, totoo yun.
Totoo talaga?
Totoo yun. Totoo yun. Nasa 20.
Hindi, tsuhin ko talaga yan.
Dala-dala ko.
So, dito tayo, balik tayo dito. Sir, question. Ipopost na natin to. Sa asawa natin tanungin. Madam, pang-post na to, hindi pa?
Ha?
Pwede. Kasi kanina wala eh. Hindi
So sa mga magugulat po sa pag-uwi ni Sir,
Dibuhat yan eh.
<laughs> sabi nga, binuhat daw po to simula third floor hanggang sa makababa. So yung nakita niyong lakad kanina, pilit na lang yun. Pilit na lang yun. Di daw talaga to pala nakakalakad ng...
Pakita mo rin sa video yung binuhat ko siya.
Sino? Ito?
Hindi na.
Hilot mo to?
Binuhat niya.
Ito, ano pa doon, papasok.
Takuan mo pa rin?
Kalmado.
Ay, hindi, hindi.
Ay, oo.
So yun, simula daw po third floor na sa tinitirahan nito, hanggang sa maibaba, binuhat daw po to. So, wala tayong diagnose, ay wala tayong medical term na ilalagay kasi wala naman tong check up. Ano, bago ka, ano? Kung hopeless na kayo, wala kayong ano, less budget, hopeless kayo, punta kayo dito. Gawa natin ng paraan, ha? So, God bless po sa lahat. Please, sa mga pupunta sa Antipolo, wala na po kami doon. Nasa San Jose del Monte, Bulacan na tayo. So, asahan niyo po na wala nang haharang at magtuturo sa inyo sa ibang tao.
Ikaw, sir.
So, pasensya na po. Pero, Team Tonyo, para sa inyo, ayan po si John Paul, babaero yan. God bless.